Ayan.
Yun o, muli nagbabalik. Nakikita niyo po ba to?
Patayo mo yung camera. Ayan.
Hindi nabasa, di ba?
Kaya pahalang mo lang. Yan.
Yan po ay anti-cybercrime law.
May mga pulis tayo kasalubong.
May makakasalubong tayong mga pulis
May pakain galing kay Mayor. <laughs>
na may pakain silang dala-dala galing kay Mayor. Maya-maya po yung makikita niyo na sila.
CIDG.
Ibang nagaganap. Tulad po niyan, nagbabasketball.
Ano po ngayon yung tinatahak natin, madam?
Tinatawag po natin ngayon ang Tullahan River. <laughs>
Crame ko yan.
Nandito po tayo sa Crame. Pinapakita ko po ang iba't ibang lugar.
May sakit sa ulo niya, likot ng camera. <laughs>
Emergency room. May namamataan po tayong mga taong hindi natin kilala.
Yan po.
Parang malabo.
Camera lang.
Basta na, abutin tayong bagyo, putang ina yan.
Nakikita po natin si Melody.
Dilim, oh.
Nasa kotse.
Panahon. Yung lagay ng panahon. Kamusta naman?
Ang lagay po ng panahon natin ngayon ay makulimlim at hindi sumisikat si Haring Araw.
Makulo. At may pulubulong. <laughs> Pag-ulan.
May namumuong sama ng tiyan.
Loob.
<laughs>
<laughs>
Namumuta ng loob.
Sino mo sama ng loob?
May kasabihan po tayo na bawal magtanim ng sama ng loob.
Saan tayo papunta ngayon? Ito na yung grupo.
Palabas na po tayo.
Yung anti-drug people.
Ayan po sila. Isang buong pamilya. Magsuswimming po sila <laughs> sa loob ng Crame. May bayad po yung 50 pesos. <laughs> Para sa kanilang mga hampas lupang hindi taga PNP.